Nakakapagod, guys. Ang lakas ng ulan sa labas kanina, kaya basa yung mga upuan. Hindi pa ako nagdi-dinner. Kaya bumili lang ako ng aking dinner. Dahil nagtitipid ako ngayon, kaya bumili ako ng dinner ko. Ito lang yung dinner ko. <laughs> Chicken pie. Ay, wala na palang chicken pie. Kaya ito yung spinach pie. Hindi ko to, paano ba buksan to? Tangina, minsan lang kasi. <laughs> Minsan lang kasi tayo makatikim nito, kaya hindi natin alam buksan. Mmm, nandun pala. <gasps> Wala siyang plato. Bakit walang plato? Ay! <laughs> Wow! Ininit pa. So, ito lang po ang aray, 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 aray. Mainit, mainit, mainit. It's hot. Hindi ako binigyan ng kutsara. So, ganito pa ako pag nagtitipid. Hindi na ako gagamit ng kutsara para walang hugasan. Kain tayo, guys. Spinach pala to. Wala na pala yung chicken pie. Mmm, yummy. <laughs> Mmm. Ayokong kumain doon sa loob kasi malamig. Kaya tinake out ko na lang to. Ang sarap ng spinach pie. Cheesy spinach pie. Ah, hindi pala. Spinach quiche. Marunong akong gumawa nito. <laughs> Joanne, oh. Joanne, oh. Joanne.
Seven dollars lang po siya. Seven dollars. Busog ka na. Ito po ang dinner ng mga broke. <laughs> Ah, syempre, hindi mawawala isang kilong lansones. So, yung gastos ko lang today, ten dollars. Kasi seven dollars plus two fifty. Wala pa palang ten dollars. So, ganun pa ako magtipid. Mas masarap pa ako kapag nagagawa ng spinach quiche kasi ang nilalagay kong ano cheese is yung feta cheese, yung cheese ng yung goat. Masarap siya. Ito, ano, itlog lang nilagay. <laughs> Tuturuan ko yung Starbucks. <laughs> Mm. Isang ganto guys, busog ka na. Ow! Dinner in bed. Parang hindi ko kayang ubusin. Kapag magte-take away ka, tapos gusto mo ng paper bag, may charge po ito, ten cent. Mm. Mm. Wala yata yung mga amo ko kasi nag nag-hi ako, walang may sumagot. <laughs> Tsaka hindi, o baka sarado yung kwarto. Kasi si Mimi hindi pa lumabas.
Very healthy yung dinner ko ngayon kasi spinach. Mm. Naantok na ako, guys. Dito lang ako sa bed ko nag-dinner kasi gusto ko sumandal. Kunti na lang. Pero mas gusto ko talaga yung chicken pie. Hindi ko siya masyadong bet yung ano, spinach quiche ng Starbucks. Hindi siya cheesy. Itlog lang nilagay. Mm. Parang hindi ko na kaya. <laughs> Kapag pinalayas ako ng amo ko, ang dami kong bagahe. <laughs> Mm. Yummy. Sarap eh. Mangangain ako ng dessert. Lansones. Mm.
Sabi ng doktor, kapag kakain ka, palipasin mo muna ng thirty minutes bago ka uminom ng tubig. Para antayin mo munang mag- mag-digest yung kinakain mo. Grabe kanina guys. Ang lakas ng ulan. Paglabas ko kanina, ang lakas ng ulan. So, hindi ko sinuot yung aking sapatos. Binitbit ko. Alam niyo bang dalawang beses akong nadapa? <laughs> Dalawang beses nadulas yung inyong princess. Grabe. Nakakahiya. <laughs> Mm. Ang tamis ng lansones guys, grabe. Kunti lang tao ngayon sa M R T. Ano nangyari? Yung mga tao siguro maagang nag-uwian. My gosh, kapag ako nakakakita ng lansones, hindi ko talaga siya tinitigilan. Oh my gosh, nadurog siya. What? Mm. Na-smash ko yung lansones. <laughs> Bumili ako ng ano, lansones at saka longgan. Super tamis guys.
Ow. Binigyan ako ng pampaganda ng aking kushi. Ng aking kushi-kushi. Tingnan ko nga kung ano to. Auto Essence. I will check kung ano to. <laughs> Whoa! Wow! thirty milliliters. So, yan lang po muna guys. Thank you for watching. Babush.